Ako, sunod-sunod nga yung mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior dyan sa bahagi ng Norte ngayong maghapon, ano, Ali and Patpi. At uh, batay sa kanyang uh, draft itinerary ng uh, Pangulo ay uh, July nineteen nga ngayong araw, maaga pa lamang ay nasa Apayao na ang Pangulo. Siya yung mangunguna sa distribusyon ng mga tulong sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya dyan sa bahagi ng Luna, Apayao. Sa ngayon ay ongoing ang event na yan, Ali and Patpi, kung saan ay mamamahagi nga ang Pangulo ng tig sampung libong pisong cash sa anim na pung benepisyaryo. At syempre, tig limampung libong piso naman para sa provincial governments ng Apayao, Ifugao, Kalinga at Mountain Province. Samantalang thirty-four point five million pesos para naman sa provincial government ng Abra at twenty-nine point seven million pesos sa provincial government ng Benguet, bukod pa doon sa mga ipapamahagi na tulong at ayuda ng iba't ibang uh, government agencies at yung tiglilimang uh, kilong uh, bigas mula naman sa tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez. Ang event na yan ay susundan ng inauguration ng Sulvec Small Reservoir Irrigation Project sa bahagi ng Pasuquin, Ilocos Norte. At kung walang magiging pagbabago sa kanyang schedule ay pangungunahan din ng Pangulo ang inauguration and turnover ng Rice Processing System two sa Piddig, Ilocos Norte pa rin.